Hello guys, andito kami sa aming mga kaklase, sa aming kaklase. Ayan.
Nasa ka mga upo natin? Buhay ko ng catering.
Ang sarap din eh.
Ah,
Ang sarap ano?
Fresh na fresh.
Sayawan.
Ang sarap din sa amin ano.
Sayawan.
Kaya nagustuhan ko eh.
Sarap dito sa inyo.
Bunso yan.
Ari ang kanyang bunso.
Mga anak doon, mga anak.
Ay, ang anak niya ilan nga bang anak? Mayroon na yung manugang eh.
Sino lang kasama mo dito? Nag-aaral. Ay di yung isa kong nagtatrabaho.
Tapos yung bunso.
Uy, ba't kayo nagsilabas?
Dito kami kina Nancy. Ari ang kanyang bahay. Ang ganda ng bahay na aming classmate.
Ay, may other way naman doon sa kabila.
Hindi, ano pala.
Ay, para lang alam ninyo.
Oo.
Hindi, maganda nga kasi mataas. Malayo sa lahat. <laughs> Malayo siya sa
Meron kaming bagong kasama.
Hello. Wow.
Si Neng.
Mami kasi sigurado ko na kaya niyan.
Mm. Kulang kami ngayon.
Di dito napunta si Tama.
Wala si Lynn, wala si Cherry, wala si eh, Mama, si Cesar.
Ba, buti nakasama mo. Para makagala.
Ito wala. Wala si Cesar.
Sina?
Kakain na tayo. Merong pansit. Wow. Kanton, kan Oo nga.
Hindi natin muna bubuksan lahat. Baka parang hindi magdumi.
Kanton, ano?
Kalamansi.
Nag-grade seven na siya. O mag-grade seven. Ate, pagpasukan din.
Say, kutsilyo!
Oh, dalaga na siya.
Walang kalamansi.
Mag-grade seven na. Matanda pala niya si Ineng.
Kamukha
Si Ineng mag-grade eight na sa pasukan.
Parang ano eh, parang
Grade eight na.
Ah!
Parang mang magkano, si Pili, twenty-three yata yung
parang ano, sa beach, parang nasa parang nasa beach.
Kamukha mo si Jack.
Pero ang bata niya pang tingnan.
Ni Jack to.
Oo. Baby face.
Hi!
Ano
Hi!
Baby face siya.
Ay, mali, maliit yung mukha niya.
Hi, guys!
Kaya pinakaano siya sa school eh.
Hi, guys!
Ah, si Ining pagkatangkad-tangkad. Ay, naku po. Napakatangkad ni Ining.
Pinakamaliit siya sa ano.
Sasabihan mo, tatawagan ko, sasabihan ko pala si Noah bukas ako ay pupunta doon.
Oo, sumaglit ka doon.
Sinong Noah?
Yung pamangkin ko, pamangkin din niya. Yung kapatid niya, asawa ng kapatid ko.
Aba, Ah, kayo
Oo.
Kaya pala naman.
Kaya, iisang liko.
Ah, ah, kaya pala di kayo magka, ano.
<laughs> Pero siya, ninang din ni Ining.
Ah, ganun pala.
Oo.
Hindi naman, hindi naman.
Dugi! Bakit ang dami mong kulutan, Dugi?
Ano ba pantanggal sa ganyan?
Saan?
Ano, may ano sa tenga, yung yung ano, ano, garapata yun eh.
May ano? Yung, oo.
Garapata yun eh.
Ano, ang amin ay ivermectin, ang ipinapakain. Nilalahok sa kanin.
Sino matawag?
Ah, Ilalahok mo.
Kaka tapos,
Hahatiin mo yung isang sachet ng ivermectin.
saan kakabili noon?
Ay di sa mga bilihan ng mga pakain.
Tapos ay mawa- mamamatay.
Oo, yun inang na kusang nalutang nawawala, namamatay.
Ay, maigi pala. Ano?
Isasama mo sa pagka-ivermectin.
Every
Oo. Parang twenty-five yata isang sachet nun.
Ay, kahit pa.
Ginagawa, hinahati yun inay. Pinapakain niya araw-araw yun.
Hindi ramdam ng aso ang kami.
Hindi. Kasi parang masarap din siguro ihahalo mo sa pakain niya.
Akin pala, parang hindi naman nagkukulo.
Oo. Nawawala ang kuto.
Iba naman ngayon.
Mm, ganda din eh. O, malamig. Sariaya, Quezon. Oh. Yun. Ang ganda ng ano, tinan mo. Sariaya yan. Tanaw natin ang Sariaya, oh. Yan.
Lucena yun.
Lucena ba yun? Lucena, yan. Dito kami sa Viewdeck. Mamaya doon sa Capirosa. Yan. Ito pala yung Lucena, yan. Lucena pala yan. Tanaw na yan.
Yan, yung maraming tao. Yung maraming ano yan.
Oo.
Sena na yan.
Oo.
Malapit ba tayo sa Banahaw? Banahaw.
Oo. Banahaw na yan.
Banahaw, Banahaw, di ba? Banahaw ba to?
Banahaw na yan. Mm, daming mga repolyo dun, oh. Maganda dito sa hapon. Mm, yun yung Lucena. Yan. Mm. Ito ay Viewdeck sa ma, ma, Mamala, Sariaya. Oo, mas malamig dito kaysa Baguio, oo. Correct. Yun, lamig! Yung galing sa Malta, hindi yan nalalamigan.
Baka man nagpapatayan eh, hindi maalam yung ulitin na.
Yan, galing kami doon sa uh, Sariaya, bayan. And then nandito kami sa Viewdeck. Mm.
Lalwin! Lalwin!
Yan. Mount Banahaw Viewdeck Cabin Farm and Grill Samgyupsal. Mm. Oh, malamig, malamig na.
Aha.
Ang lamig ano? <laughs> Ang lamig.
Ay, panay ang baby na nga.
Ang daming repolyo doon, oh.
Oo.
Oo.
Kala ko si Talio may dala niya.
Ah, nagpipicturan yung mag-ina. <laughs> Nagpipicturan yung mag-ina.
Dapat dito ang picture natin. Dito tayo.
Ah.
Sa baba pataas.
Yan. Ang aking mga classmate, ayan. Oh, magpipicture daw sila doon. Ayaw bumaba sila daw magpipicture. <laughs> Ayan. Ah. Ang lamig dito, guys. Mount Banahaw. Oh, ang daming repolyo doon sa dulo. Yun, mga repolyo yun, no? Nawala na yung ano dito. Dati meron dito na view. Hmm. Taking daw din eh, kay Mount Banahaw.
Ay, bebe. Okay na.
Oh. Oh, si Carlos naman, si Carlos.
Pa pakuha din ako.
Aka na.
Oh, sige.
Ang bakit gano'n nasa akin ang mukha ko na cellphone ko?
Hmm.
Bawal ka daw hawakan.
Hindi ah.
One,
Hindi naman.
one, two. Kita ito, baraha.
Ah, Dine, pasok na kami sa kape.
Ang dami, grabe.
Magkakape kami ng kapeng barako.
Nasaan na sila?
Dine.
Kain tayo, oh.
Oo, ano? Huwag kang maingay. Hindi tayo kakain, di ba tayo kape?
Kapeng barako.
Nasaan ba?
Nasaan sila?
Welcome po.
Where they are? Saan sila nagpunta? Hindi, umakyat sila eh. Ah, extension pala din ngayon. Ang dami mga lettuce. Ah, may, meron na siyang extension.
Ba, nakakano.
Ay, ang galing naman.
Naka-live ka pala.
Ang daming ano.
Yo!
<laughs> Yan sila, oh, order na kayo. <laughs>
Hello vlog! Welcome to my...
Hello. Oh, meron na pala ditong extension. Oh, meron daming lettuce. Daming lettuce, guys.
forty days.
Ano kaya itong kape Banahaw na ito?
Oh.
Hindi, hindi forty days.
Sino
Ay, hindi, black forty
Oh.
nakapagkape na rito?
days.
Sino nakapagkape na rito?
Wow.
Black coffee lang yung kape Banahaw.
Kapeng barako lang dito.
Barako yun.
Barako.
Ano yung ano? Palit, ano nga yung pa- palitabol?
Sipon.
Ay, patabol.
Patabol.
Patabol sa...
Naluto ah. Yun, doon sa baba.
Tuwing umaga lang yun, di ba?
Hindi, yun ang pinaglulutuan na yung gano'n.
Tuwing umaga lang yun, Sosi.
Ah.
Ha?
Oo, mga six o'clock kayo pupunta rito, di ba?
Barako.
Tuwing umaga lang yun.
Hindi!
Oh?
Katitigil lang, katitigil lang
Oo, talagang inilalamig.
Ah?
ah, na usok-usok pa yung...
Ah, ganon.
Ay, ito pala ang aking kape.
Kapeng barako.
Anak ko, ako sawa na diyan eh. Pumunta rin. Kapeng barako na sa school. Kapeng barako sa bahay.
Barako pag yun.
Maiba naman.
Maiba naman.
Ano yan eh? Kapilasing.
Lasing.
With shot of whiskey.
Yung barakong
Kape di kalamay.
Eric Raf. Rafe.
Kape latte.
Mm-hmm.
Hindi ka nagkakape?
Di chocolate. Yan,
Oh, ako kapeng barako.
Ayun.
Ano dito mo?
Doon daw order eh.
Oo, doon nga.
Kukunin lang dito.
Oo.
Listahin.
Ayan ah. Kape. Marikit.
Pwede kayong bumili dito ng lettuce. Fresh lettuce. Ayan, oh. Oo. Tubig to.
Tubig pala yung
Oo. Tubig. Meron siyang nakatanim siya, oh, para hindi siya malalanta. Mm. Nung kami kumain dito noon, last last one year, last year, last year. Wala pa tong extension na to. Wala pa. Ito lang, ito lang. Yun lang. Gardening lang to, lettuce lang to. Mm. Ngayon ano na, maganda nga naman. Mm.
Tikman mo.
Ayan, ang patabol dito sa sa Viewdeck, oh. Ang bango. Yeah.
Oh, baday, kinatakan ka na.
Oh, yan ang specialty dito. Kapeng barako at saka at saka ano?
Wala ka ganda
Meron. Eh, kasi mami, Sa amin na sa amin.
Patabol. Oh. Ito ang dinadayo dito sa Viewdeck, itong patabol.
Kami dalawa ni Talyo. Akin tayo Talyo one fourth, iyo ang three fourth.
Oh, yan oh, ang laki. Oh, yan. Ang laki.
Ang tawag po rito ay puto. Puto yan.
Puto.
Kalamay na kalamay talaga.
Puto talaga yan.
Puto yan.
Patabol to.
Yan yung ano, galapong na.
Oo. Ayan eh, pa yung nagkakalamay yung simula pa lang bago hinahalo. Yan yun, oo. Yan. Yan yun talaga.
Oh, dahil hatin nyo, oh.
Maligat.
Quality ito, quality.
Talagang maligat ito.
Baday, totoong totoo ito. Totoong malagkit ito.
Oo nga, pag kami kakalapit, hindi karton ka, ano, yung to.
Masarap Masarap.
Sa machine. Sa machine to giniling, hindi sa kamay. Kaya ito ganito ka. Sa machine giniling.
Hindi taga-bukod.
At saka yan, pinakukulo lang, hindi hinahalo para maligat.
Hindi sanay sa yung pino ang malak yung malagkit. Yung ano eh.
Baday, parang kutsinta lang ngayon.
Saan ka nagpapagiling? Itanong mo siya kung saan nagpapagiling ako kayo ng malagkit.
Ano ba? Ayaw maghiwalay.
Ano ba yan? Ang lagkit.
Ba't ganari are?
Bakit anong... Parang maligat ito.
Ibang, ibang
Hindi nakakakain ng maligat talaga.
Quality.
Sinulbot. Oo, baday.
Baday, totoo, totoo ito.
Gusto, ay, baday, gusto mo hindi maligat.
Totoong malagkit ito.
Oo nga, pag kami kakain, hindi ka ito yung ano, yung
Ito.
Hindi mas masarap to.
Pero hindi malagkit.
Ito sa machine.